wala masakit sa'yo Wala masakit Dismount Paano nangyari yun? Paano na dismount yan? Tara, balik natin Ano? Sa ano ka ba gamit? Wala? Meron, meron? Madami? Dahan dahanin mo lang Baka kasi matanggal eh Ay! Baka makalas, dahan dahanin mo lang Tingin, oh wala, wasa ko Wasa kang power bank, wala na to kaya mo ba? Hindi wala hindi masakit sa'yo? Ocho yan o oh. Boss Dahan-dahan ah, ka na lang boss Ocho na yan o oh. Ayan o oh. Boss Huwag mo na nga boss Huwag mo na pinisan boss Bengkong na o oh. Bengkong na boss Saan na? Masakit likod mo? Tintong unahan niya eh Oyan o oh. O oh. Oyan oh. Bengkong na rin o oh. Wala na o oh. Hindi na Wait wait Wait, wag ka gagano. Tingnan mo muna yung ano. Patay mo muna yung motor mo. Patay mo muna. Nabaklas, nabaklas. Ay. Na -na, na mo ba to? Okay ka lang? Hindi ka na ano? Okay ka lang. Buti na lang. Buti na lang. Na dismount. Paano nangyari yun? Paano na dismount yan? Tara, balik natin. Ano? Hindi siya nakalak. Di ba nandun? Oo nga. Hindi Ay, hindi nakalak. Sige, sige. Tara, tara, tara. Yung, yung Mga gamit ni sa street. Mimi ka pa med do na no. Oh okay ilang? Oh, hey, ng luck, guys. Hindi na siya naka-lock. Pati hindi mo na lock, pati mo na lock. Delikado 'to. Tara na, guys, maglakad. Stop na 'yan. Mimi wala gamit, wala. Meron, meron, madami. Power bank. So Bali kang oh. Tinggal ka mo dali. Baka makak-accident pa 'yung nang iba. Eh wala, hindi mo pala nalaki eh. na, lang nga rin ha Baka kasi madahanan ng mga ibang rider yun Maka-aksidente uh -huh. Eh wala masakit sa'yo Wala masakit May, ano ka kaya muna? Huwag muna pilitin muna Huwag muna pilitin Ilan na lang? O, oh? 18 minutes na lang tayo Relax ka na lang kasi Sama-sama pa na eh, no? nagpupuntahan na sa atin o oh. Oo nga eh Ayun no, ayun no. ano? Ayan Sira Tingin, oh wala, wasa ko Wasa ang power bank, oh wala na to Wala na, ano to? GoPro Wala, wala wasa ko Wala na yan, tapon mo na to Tapon na natin to Ito, pwede pa to, nakabox naman eh Tapon mo na yan Baka sumabok pa yan Huwag may lagay dyan kaya mo ba? Hindi, hindi wala masakit sa'yo? Salamat ha, sa rescue ang Malapit na. Hindi naman bumengkong? Hindi ba bumengkong? Kaya mo ha? Buti na lang. Hindi. Grabe. Ay, tara. Dumaan. Kung maraming sasakyan na dumaan, timano, ano yun? Bagay. 8 hours na kasi kami halos guys nag uh, ano nagmumotor likod mo masakit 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 likod mo ah ay puting kong boss bengkong gulong mo boss ayan o oh, 8 oh. 8 yan o oh. boss ah, ah, dahan dahan ka na lang boss o oh, 8 na yan o oh. kaya pa itakbo yan dahan dahan lang ganyan lang Ayan ang utyo na yan oh. Delikado na yan Ayan oh. boss huwag mo nang anuhin boss Huwag mo nang pinisan boss Bengkong na oh bengkong na boss Boss Jack wag, wag, seryoso ako huwag mo nang pinisan Bumi bengkong na siya Oo oh, bengkong Ayan oh tingnan ko oh, oh. Bengkong bengkong na yan oh Buti ramdam mo sabi ko na nga ba eh Hindi lang siya basta ano eh Oh, run lang, unti-unti lang, unti-unti lang, run Hindi, wala namang nanas sa road. Grabe nangyari ha Tahan-tahan ka lang ha Malala na, -ano na ha, maano-ano na Grabe guys, okay lang Basta safe kami Tsaka walang nasaktan Walang iwanan Hindi ka namin iiwan boss Dahan-dahanin mo lang Baka kasi matanggal eh Ay, baka makalas Dahan-dahanin mo lang Yung unahan mo, bengkong Yung unahan mo, bengkong na rin oh Dahan-dahan mo, oh, na Dahan-dahanin mo na lang Dito ka kaya sa kanan O ka sa gitna Yan, yeah, masig dyan Bengkong na rin eh Kaya mo, kaya mo Alin? Tumama? <laughs> bengkong na yan O na, likod mo? Ilawan mo nga, ilaman mo, ilawan mo rin Ilawan mo Bengkong na rin tong unahin niya eh Ayan o, oh. oh. Ayan o, oh. bengkong na rin o oh. O oh. O, oh, bengkong na rin o oh. oh, ano ka lang, relax ka na lang Huwag mong masyado isipin Buti na lang kamo guys Nangyari nung wala masyadong sasakyan Eh paano kung bumagsak to Tapos tadahan na ng isang motor na nasa likod Halimbawa ako, nasa likod niya ako eh ba? Diba? So yun Wala na, bengkong na yan Dito, dito, dito Dito boys. Oh Wala na oh Hindi na Hindi na kaya yan Ano? Wala masakit sa'yo? Wala masakit? Wala, sinabi ko na sa asawa ko. Okay lang yan. Eh, importante, malaman Hindi masakit ligod mo? Hindi masakit? Hindi. Hindi eh, yan na na-exercise ka habang umaanda. Pwede ba nakatawa pa? Ganyan ang asawa importante. ko. Importante, ako nasa ligod niya eh. Importante eh. Ano ka, okay ka? Importante, hindi mo siya sinagataan. Hindi, hindi. Hindi po eh. Sige nga, pagaling ka.